Nakita pa namin si Zoro Zoro Thank you ito. Ito. Oh, yeah. Sorry, Guys, napabili pa tayo ng cabinet. Dito kayo madam mga ganda. Wow. Ayan <laughs> si Kuya. Kasi hindi tayo binigyan ng tawad. Tama <laughs> natin sila Kuya sa vlog. Yeah. Basag tol. Okay na eh. Okay Nakuha na natin negative. Wala eh, basag. Boss, gawin ka muna boss. Yeah. And guys okay na to. May lagayan na tayo dito ng panty. Dito yung brief Yung, yung medyas. Tapos dito yung plato. saka mga oh, tinidor dito. Ayan. Masyado to. tam. Eh, ate dito, ate, sa vlog kita. Hoy. Ay. Ayoko. Okay, oh, yeah, no. Ay, dito, sa vlog. Kasi ba yan dito? Ayan guys, so Didelever mo na kami ng parcel namin Shopee Shopee, wala well, kami preno Walang <laughs> <laughs> preno mm. Ito na <inaudible> ma'am ko this is <tries> что I'm, done. <laughs> <laughs> I'm done. Hello. No. Uy, finish na kayo ah. Si Mama rin finish na. No.